So, ayan guys. So, ngayon na naman tayo ulit magba-vlog. So, ayan po. So, ayan guys ah. So, nag-review na tayo kay Teacher Frel. Para sa susunod, grade 4 na tayo. So, ayan po. So, ngayon, ang ano naman tayo, back to laro na muna tayo ng DMB kahit nag-review na tayo. So, wag na natin kalimutan yung ano natin, yung mga aralin natin. So, ayan po. So, kasi ngayon ay nag-ano na tayo, nag-review na ako kay Teacher Frel. So, pinanood ko yung YouTube channel ni Teacher Frel. Ayun, para ano, para susunod grade 4 na tayo. So, para tumaas ang score natin. So, ngayon ay na maglaro na muna tayo ng DMB. So, wag na lang natin anin yung score natin sa ano, sa papel at saka yung mga tinarget natin. So, medyo yung ballpen ko ay nawala na ng pinta. So, anin na lang natin yung ano natin, yung score natin sa calculator. So, ayan po, para makaabot na tayo dito ng 600. So, basta wag tayo tatama sa mga subtract. So, ayan po. So, ganyan ulit sa mga subtract ulit yan. So, ayan po. So, kailangan na natin to anihin, tapusin. So, ayan po, para makaabot tayo dito ng 600. Ayan. Ayan, so medyo, so ito guys yung arrow darts ko. Ayan. So, meron siyang kulay blue. So, ako lang nagawa nito. So, ngayon ko lang to ginawa. Bago lang to. At saka ito naman din yung ano, isa, yung dalawa. Ayan guys, oh. Oh, ang kanyang flights guys, may hugis lobo. So, dalawa na. So, ayan po. So, wag na natin to patagalin. Let's start na tayo. Okay, unahin muna natin yung bago, yung kulay blue. Unahin natin. Kaya basta wag tayo tatama sa mga subtract. Saan guys? Ay, 10 subtract. 80 add. Okay, naririnig niyo ako, 80 add. Ayan, kasi nung inano ko yung score ko sa calculator, nakikinig ako sa sinasabi ko. Pero, ayun lang yung sinasabi ko. So, sasabihin ko na lang yan sa video pag saan tayo tatama. Kunyari, 85 add, 85 subtract. O, ayun. Sasabihin ko na lang yung mga tinarget natin, sasabihin ko sa video. So, yun yung ginagawa ko sa calculator. Nakikinig ako. Tapos, inaano ko yung score ko, pina-plus ko at saka binabawasan ko. Ayun, nakikinig ako para maayos. Yun yung ginagawa ko eh, calculator. Okay, isa pa, nakatama tayo sa 80 at okay. Yes. Ay, saan guys, tumama, saan, saan? Ay na ako, eh, 55 subtract. Wala, ano ba yan? 55 subtract.
And 85 add. Let's go. 85 add. Okay, so ilan na kaya yung score natin dun kung umabot na siya ng 100? Isa pa. Konti muna tayo. And 40 add. Saan ba yung nakatama? Hindi kasi yan nakadikit. 40 add. Hindi nakadikit sa sulat ko. Okay, isa pa. Ay, nako, 25 subtract. 25 subtract, guys. Okay. Saan? 55 add. Let's go. Sa kabila naman. And 50 add. Okay, so dito na muna tayo tatama sa kabila. So, minsan dito tayo tumatama eh. So, ngayon dito naman tayo tatama. Oh. Kasi nung nakatama ako dito sa kabila, madami yung add na inano sa akin. Oh, na mga tinarget. Isa pa. Saan? Ay, 65 subtract. Nako. Wala. Wala. Wala na naman. O, dito lang kasi tayo tumatama sa, ano eh, sa kanan. Ito yung kanan. Ito yung kaliwa. Okay. Tama. Ay, nako, 20 subtract. Ay! 65 subtract. Nako. And 40 add. 40 add ulit. Okay, dalawa. Dalawang 40 add. So kasi silang dalawa eh. Na kulay pink at saka kulay puti, nakatama sila sa 40 pa. Ano sa main ba yan tuloy? 45 ulit. 40 add. So nakatama silang dalawa sa 40 add dito. Ayan. Dito sa baba yung 40 add. Sa taas naman ang 40 subtract. Ayun. So ayan guys, so nakatama sila sa 40 add. Silang dalawa na pink at saka kulay puti. Galing. Okay, isa pa. Ilan na kaya yung score natin sa calculator?
O, Dave, yung mga damit nun, mamaya baka maya, sabog-sabog na yun dyan, ha?
Wala, hindi yan. Ay.
Wala yun ah. Saan? Wala. Ano ba yan? Matatanggal na naman yung board. Tatanggal na naman kasi yung board guys eh. Uy. Ay naku, 55 subtract. Na. Ano ba yan? Natatanggal kasi yung board guys eh. Natatanggal. Natatanggal. Okay. Saan? 55 add. Kabila. Saan niya tumama? Wala, wala. Okay, wala. Ay, 45 subtract. Wala. Ayan. Diba? Doon ulit tayo tatama sa may kanan. Saan? Ay, 25 subtract. Ala. Ano ba yan? 600 kasi yung napili natin score eh. Saan? 15 add. Ano? 75 add. Okay. Dumami na score ko. Dumami na. 25 subtract. Ala, dalawa sila nakatama sa 25 subtract. Pink at saka kulay puti. Pink at saka white. Nakatama sila sa 25 subtract. Isa pa. Saan? Ay, 25 subtract na naman. Ririnig niyo ako, 25 subtract yun ha. Saan? Ay, 25 subtract na naman. Ala, kulay puti at saka kulay rosas, pink at saka white nakatama sa 25 subtract. Ala, pareho. Parehong subtract na na 25. Ala. Ano ba yan? Bakit ganun? Kasi nung gaganina, nasa isa kong video, pareho din eh. Subtract at saka add.
Guys, saan? Wala. Saan? 10 add. 10 add. Okay, 10 add. Saan? Guys, sumama, sumama, sumama. Wala, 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 wala. Sumikip lang sa sulat. 10 subtract. Ay, nako. Ilan na kaya yung score natin sa calculator? Saan, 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 saan? Wala, wala, wala. Saan? Ay, nako, 25 subtract. Saan? 75 add. Kabila naman. Sa kaliwa naman. Wala. Uy, laki. 75 add na naman. Okay, para makabot tayo dito ng 600. Wala, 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 wala. Ano? 35 add. Galing talaga. Galing talaga natin. Nag-iingat kasi tayo guys. Eh, baka matamaan natin mga subtract. Ano? 15 add. Okay. Nakaano na tayo. Nakaapat na add na tayo. So ito, pero ano, yung kulay puti, wala. Tatlong add lang yung natamaan natin. Okay. Isa pa. Ay, saan? Mama, wala. Wala ko 50. Subtract. Wala. Wala. Ay, saan? 15 add. Okay, 15 add. Wala, wala, wala. Kunin natin. Pwede pa yun. Wala. Saan? Guys, 15 add ulit. Okay, wala. O, lagi na tayo dito tumatama sa kanan. Saan? 20 add.
15 add. Saan? 75 add. Let's go. Okay, 75 add. Saan? Uy, akala ko 65 subtract. Kinabahan na tayo. O, try natin sa kabila, sa may kaliwa. Try natin. Saan? 25 add. Na. O, try naman natin dito guys. Dito sa kabila. Saan? Ay, 15 subtract. Saan? Wala. 35 add. Wala. Ay, kinabahan ako. Ang laki ng subtract nun, pero buti wala. Wala naman yung board eh. Okay, okay. Ilan na kaya yung score natin sa calculator? Wala. Ano? Guys, saan tumama yun? Ay, 35 subtract. 25 subtract, ala. 15 add. Add, guys. Wala, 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 wala. Ay, 35 subtract. Ay, ano ba yan? Tanggal yung board. Post muna natin. Tanggal na naman yung board. Okay, okay. Sa patira pa tayo ng isa. Saan? 55 add. Okay, 55 add. Ay, 50 subtract. Ano ba yan?
30 subtract. Ala. Okay, okay. 25 add. 25 add ulit. Ala, pareho na naman nung gaganina, no? Kasi kaganina nakatama tayo dito sa kabila. 25 subtract yung nakatama dito. Pink at saka kulay puti. Pink at saka white. Dito nakatama. O, sa 25 subtract. Ngayon dito na naman sa kabila, 25 add. Ala, pink at saka ano naman, pink at saka white naman yung nakatama sa kabila, 25 add na naman. Ala. Kanina dito yung kulay puti at saka rosas eh. Galing nun ah. Okay, okay. Saan? Ay, 45 subtract. Guys, saan, saan, saan? 25 add. Ay, 15 subtract. Dahan-dahan lang yung ano, yung pagkuha natin dyan ng arrow kasi baka matanggal yung board. Saan? Wala. Sayang. Wala pa rin. Okay, sa kabila. Okay, saan, saan, saan? 45 subtract. Ala. Ba yan? Saan? 65 add. Ala. Ay, laki. 90 add. Okay. O, ilan na kaya yung score natin sa calculator? So, tignan muna natin yung video kung ilang minuto na. So, nasa ano pa lang, nasa 18 minutes. So, patigilin na lang natin to mga ano, mga 24 minutes. Okay, isa pa. Ingat, ingat pa tayo guys. Ingat pa, baka subtract pa yung matamaan natin. Kailangan add na. Kailangan puro add na. So, dito na tayo tatama. O, dito na tayo tatama guys sa kabila. Saan? Ay, 45 subtract na naman.
Guys. Wala. Wala, wala. Huwag muna natin tatanggalin. Tira pa tayo. And 15 add. Wala. Ay, wala, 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 wala. Okay, mga 24 minutes na lang natin patigilin yung video para makaabot tayo ng 4, ano, at 600. Saan? 35 add. O, di ba madali guys? Madali tayo madagdagan yung score. Kaya dahil dito tayo tumatama sa kabila. Pag dito talaga, ano lang, subtract. Pag dito, add na. Okay. Saan? 35 add ulit, pareho. Wala. Wala. Ayan oh, galing. Wala. Wala. Dalawa sila nakatama sa 35 add. Ang galing. Okay. Isa pa. Saan? Wala. 35 add ulit. Panatlo na. Din tayo sa kabila. Try natin sa kabila. Saan? Wala. Saan? Ay, laki ng binawas. 75 subtract. So, ano ba yan? Okay, last na lang to. So, kasi dahil yan tuloy guys. Kasi tumatama tayo dito sa kabila eh. Subtract yung natamaan natin. Kailangan dito na. Okay, try ulit natin to sa kabila. An 25 add. 65 add. Next kabila naman. La. La.
Ay, kinakabahan ako. Sana 600.
O, ilang minuto na yung video natin?
Sana 600.
21 na. So, 3 minuto na lang. Saan? 15 add. Saan? 55 add.